Kamusta po kayo, mga kapatid? So, ngayon, tatalakayin natin, mga kapatid, yung mga bagay na gagaya ng ano, pagbabalik ng Panginoong Hesus, di ba? So, ang tagal-tagal na, mga kapatid, almost, ano, two thousand years na. Higit two thousand years na, kapatid. So, uh, mga kapatid, una sa lahat, may mga, siguro may mga bagay na nakaligtaan, di ba? Kasi una sa lahat, hindi naman tayo yung sinabihan, di ba? Na
Babalikan ko kayo. Sila naman, di ba? Alangan naman na ganito, uh, sasabihin ni Jesus na ganito, uh, babalik ako sa inyo, hindi ko kayo maiiwang mag-isa. So, pwede ba yun, mga kapatid, na sinabi niya yon, tapos sinabi niya sa harap ng kanyang mga apostol, uh, yung ganon, mga linyang yon, babalik ako, hindi ko kayo iiwan, babalik ako sa inyo. Meron bang ganon, mga kapatid, na sila yung ibig sabihin, pagkasabi niyang ganon, uh, hindi pa nabubuhay yung mga tao, yung kanyang babalikan. So walang sense, di ba? Nana siya. Ingon nana siya, mga igsoon. Ingon siya na, uh, mubalik ako sa dili madugay. Sa dili madugay, dili na ko ninyo makita, apan mubalik ako. So, di ba? Dili na ko ninyo makita sa mubong panahon, pero mobalik ko. So, meaning to say, dili kita mo balikan sila. Sila sa unang mga panahon, karon, mga igsoon. Doon na sabi ko na, uh, napamugoy kuan, namugoy nagisgon, nagingon na katong mga tao sa una, napay napabiling buhi hangtod karon. Uy, posible ka na, mga igsoon. Tungod kay wala na mulapas anang mga idara, mga dos mil ka tuig wala na. Lisod na gay na siya, mga igsoon. Mao nga dili siya muhaom. Ikaduha, uh, ikatulo na ba? Ikatulo na siguro. Mao ni ang gisulti. Uh, ang tanang tawo karon buhi pa, dili mamatay hantod makita nila ang anak sa tawo nga balik ingon nga hari. So nana sa kuan, igsoon, sa Mateo siguro, sa Lucas. Nana sa, nalimot lang ko sa eksaktong verses. So mao na siya. Basin no, basin dili jud. Kamo, sa ikasulti ninyo. I-comment gud gani.